So ito yung request mo, idol. Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Ayan, so for today's video guys, ay meron tayong saranggola na papaliparin. Ayan, so nirequest ito ni Rodlin Potenciano. Ayan, so guys, Rodlin. So shout out sa iyo, idol. So ito na yung request mo, idol. Papakita ko sa inyo muna guys. Ayan, so ito Batman. Batman na Batman na design. Yan siya guys. So ito yung request mo, idol. So ayan. So papaliparin natin yan mamaya. Ayan, so shout out lang muna tayo guys kay R J Kubus at kay Francis Agapito at kay Sinip Abrigana. Shout out idol kay One Piece Love. So yan guys. So shout out sa inyo. Yan, so sa gusto magpa-request guys kung anong yung gagawin natin sa susunod na video, so comment nyo lang sa baba guys. Yan. At ito na guys, uh, papaliparin na natin to. Yan. So simple lang yung design natin guys. So ito yung kanyang parisukat at yung sumba. Yan. So medyo malakas yung hangin ngayon guys. So tamang-tama sa ating pagpa-display ng saranggola. So tara guys, uh, papaliparin na natin. So ito na guys. Yan. So tara, test fly natin guys. Ayan guys. Uh, lumipad agad yung ating saranggolang Batman kite. Batman kite na design. So ganda tingnan sa taas guys, oh.
Ayan guys. Ah, so hulusan natin. Ala, sobrang lakas ng hangin dito guys. Sa, so patasan pa natin. Ala. Yan na. Yan na guys. Ang lakas ng hangin. Pero hindi pa rin magpapatalo yung ating saranggola guys. Kasi maganda yan pagkagawa. Mali ito pero masakit pa rin sa kamay. Tamang-tama to sa pangmalakasan na hangin guys oh. Ano? Grabe ang tayog lumipad.
Mura na salbado kinatulinan. Tindog saman.
Sobrang tayog guys oh. Tingnan nyo tangsi guys oh. Oh. Napakatayog lumipad. Yan, so shout out sa nag-request nito, si Rodlin Potenciano. Yan, ito na guys, ito na idol yung request mo. Sobrang tayog lumipad. Ah, sakit sa kamay guys oh. Handaan lang tayo magpahulos guys kasi ma masakit sa kamay. Yan, so patasan pa rin natin yan guys. Hindi tayo makontento pag hindi mataas yung saranggola. Yan, yan na guys. Ang lakas. Ala. Grabe ang lakas ng hangin sa taas guys. Ah. Sakit sa kamay guys. Yan oh. Ah. Kahit na yung tangsi ko ay size fifty, masakit pa rin sa kamay. Oh, nagkabaon-baon na yung nylon. Grabe guys, ang tayog oh. La. Yan, so success yung ating request ni Idol. So ano naman, ano naman kaya yung ating susunod na gagawin guys? So just comment kayo sa baba guys para ma magawa natin yung request nyo. So hanggang dito lang muna guys.